Maaaring ikagulat mo na malaman na kasalukuyang may dalawang digmaan na nagaganap sa Europa. Alam mo na, syempre, ang matinding labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Sa tuloy-tuloy na pambobomba ng artilyerya, dagsa ng drone sa labanan, at mga F labing-anim o Mirage, dalawang libo na nagbabantay sa himpapawid. May isa pang digmaan na kasabay nito. Nagaganap sa Anino na kinasasangkutan din ng Ukraine at Russia. Sa ikalawang digmaan, ang mga karaniwang tao ay naging pambihirang mga saboteur. Sila ang paglaban ng Ukraine. Binabasag nila ang loob ng Russia. Kaya, tuklasin pa natin ang digmaan sa Anino at paano lihim na nilalabanan ng Ukraine ang Russia. Ngayon, hindi lang ito maliit na grupo ng mga boluntaryo na pilit itinutulak ang Ukraine patungo sa tagumpay ng paunti-unti. Isa talaga itong malalim na lihim na network ng paglaban na may malawak na koneksyon ng mga partisan, undercover na operatiba, at maging mga dobleng ahente. Iisa ang layunin ng lahat ng kasali, magsagawa ng epektibong sabotahe sa likod ng linya para hindi makapagsimula o mapanatili ng Russia ang pananakop. Hindi ito unang beses na nasangkot ang deep cover operations at resistance cell sa digmaang ito. Noong Oktubre labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, pinigilan ng Ukrainian partisan sa militar ng Russia ang planong opensiba malapit sa Vovchansk, Kharkiv. Ang mga ahente ay sumanib sa walumpu't dalawang N D Motor Rifle Regiment ng Russia at namuhay kasama ng mga sundalong Ruso bilang regular na miyembro ng kanilang hanay. Pagpasok nila, kumontak sila sa intelihensya ng Ukraine at nagbigay ng eksaktong lokasyon ng artilyerya, armored vehicles at tropang Russian na nakapalibot sa regiment at mga kalapit unit. Dahil dito, nagawa ng mga puwersa ng depensa ng Ukraine na maglunsad ng mga preemptive na pag-atake na pumigil sa planong pagsalakay ng Russia bago pa man ito magsimula. Isinagawa ng grupong Atesh, isang anti-Russian resistance L, ang operasyong ito. Karaniwan, ang Atesh ay nangangahulugang apoy. Sa Crimea, ang Tatar ay binubuo ng mga Ukrainiano, hindi Ruso, at etnikong minorya ng Ruso, gaya ng Crimean Tatar, sa sinakop na teritoryo. Nagsimula ang kilusan kasabay ng pananakop at noong dalawang libo at dalawampu't lima, unti-unti nang nakapasok ang mga miyembro sa lahat ng bahagi ng hukbong Ruso. Ang Atesh ay isang maluwag na samahan ng mga Ukrainian na nasyonalista na gustong sumali sa kilusan ng paglaban. Ang karamihan sa mga lihim na operasyon sa Ukraine ay sinimulan ng militar na intelihensya ng Ukraine. Ito ay detalyadong tinalakay sa isang kilalang panayam kay Sasha mula sa Puwersang Espesyal ng Ukraine or Special Operations Forces sa isang Ukrainian na outlet, Hromadske. Sa panayam, sinabi ni Sasha na tahimik na sinusuri ng Special Operations Forces ang mga taong nasa mahahalagang lugar, maaaring sumuporta sa mga selula ng paglaban lalo na sa mga lugar na sinakop o malapit sakupin ng Russia. Ang, ang karaniwang profile ng isang infiltrator ay isang taong makabayan at taos-pusong handang magsagawa ng mga gawain para sa kilusan ng paglaban. Hindi lang mabuting intensyon ang dahilan ng kanilang operasyon. Ang proseso ng pagsasanay mismo ay kapansin-pansing, kumpleto at malawak. Ang mga napiling kandidato ay tinuturuan ng remote at personal sa ligtas na lugar sa labas ng mga teritoryong okupado ng Russia. Tinuturuan ng Special Operations Forces ang mga operatiba kung paano suriin ang panganib, makisalamuha, at umiwas mapansin. Bawat ahente ay binibigyan ng militar ng behavioral plan. Minsan kailangan nilang sumali sa autoridad, magtrabaho sa lokal na administrasyon, o magpatakbo ng pro-Russian na website bilang panakip sa tunay nilang gawain. Mahigpit ang seguridad sa operasyon. Walang sino man, kahit pamilya ng ahente, ang dapat makaalam sa gawain nila maliban kung pareho silang nagtatrabaho sa Special Operations Forces. Kung sakaling mabunyag sila, nakabuo ang Ukraine ng mga plano ng paglikas para sa bawat bagong operatiba. O kung mawalan ng lakas ng loob ang isang ahente o makaranas ng agarang banta, agad silang ililikas kasama ang kanilang mga pamilya. Nakakagulat ang lawak ng mga misyong kasangkot dito. Di gaya ng galaw ni Atesh, ang mga taong ito ay kumikilos para sa sibilyang panig ng pananakop ng Russia. Karaniwan silang inuutusang pakialaman ang lokal na administrasyon para unti-unting maghasik ng hindi pagkakontento at pagkadismaya sa mga namumunong mananakop na pilit isinasama ang Ukraine sa Russia. Kahit ang mga sibilyang misyong ito ay maaring gumamit ng dahas para bawasan ang impluwensya ng Russia sa sinakop na rehiyon. Maari ring kabilang sa kanilang mga gawain ang direktang pagsira ng mga supply militar o pagpatay sa mga sundalo. Dito pangunahing nagtatrabaho ang Special Operations Forces dahil sa ganitong mga misyon. Matatag at dedikadong individual na nauunawaan ang pressure at epekto ng kanilang mga kilos. Mas higit pa sa inaasahan ng lahat ang naging resulta nito. Ang saklaw at abot ng mga operasyong ito ay lumawak mula sa simpleng pagmamanman hanggang sa malawakang sabotahe at maging sa malawakang taktikal na pag-atake na daan-daang milya ang layo mula sa aktwal na linya ng labanan. Diyan, medyo magkaiba ang taktika ng Special Operations Forces at Atesh. Noong Oktubre labing isa na pagsalakay, may isa pang mahalagang bahagi sa social media na anunsyo. May mga miyembro ng elite unit ng kalaban na handang tumulong sa Ukraine kapalit ng patas na gantimpala. Ipinapahiwatig nito na posibleng gamitin ng intelihensya ng Ukraine at mga undercover group ang mga tropang Ruso, lalo na ang mga etnikong minorya o conscript na Ukrainiano. Sa madaling salita, napakalawak ng suporta para sa Ukraine na pati mismong militar ng Russia ay naapektuhan na rin. At kung sapat ang ibinabayad ng oposisyon, handa silang maging bahagi ng mga operasyon. Sabi ni Zokar, dalawampu anyos na tagapag-ugnay ng Atesh. May mga ahente ang kilusan hindi lang sa sinakop na Ukraine kundi pati sa mga lungsod at rehiyon sa Russia, kung saan lumilitaw ang mga recruitment poster sa mga poste hanggang sa Siberia. Matagumpay na nakapasok ang kilusan sa mga planta ng depensa at unit ng militar ng Russia na nagbibigay ng impormasyon para sa eksaktong pag-atake ng Ukraine. Nakakabigla ang dami ng insidenteng kinasasangkutan ng mga selula ng paglaban ng Ukraine. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, naglagay ng pampasabog ang Ukrainian saboteur sa tren ng kargamento ng Russia na may diesel at jet fuel, tatlong libong milya mula sa hangganan ng Ukraine. Itinapat ang pagsabog sa loob ng siyam milyang Severo-Muski Tunnel sa kabundukan ng Siberia. Na target ang tren at ang tunnel mismo. Di tulad ng ibang rutang panlupa, ang pagsira ng tunnel ay may malaking epekto. Sa lantad na riles, madaling maglagay at makapagpasimula ng biyahe ng bagong tren sa ilang linggo lang. Gayunpaman, mahalaga ang tunnel na ito bilang ugnayan ng Russia at China, na isa sa pangunahing tagapagluwas ng bala at armas sa Russia dahil ito ang isa sa pinakamahabang tunnel sa mundo. Inabot ng mga dekada bago ito naging operational upang mapanatili ang agresyon. Ang pagsira sa tunnel ay nagdulot ng mas malaking pinsala. Sa madaling salita, napigilan nito ang Russia na gamitin ang riles ng matagal hanggang sa malinis ang guho at maging matatag muli ang tunnel. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima, isang pro-Ukrainian na partisan ang sumabotahe sa sentrong grupong militar ng Russia sa Donetsk Front at sinunog ang tangke ng Russia. Pinili ng ahente ang sandali kung kailan naglalagay ng karagdagang armor ang mga Ruso sa tangke at umatake habang umiinom ang mga mekaniko, kaya bumaba ang kanilang pagbabantay. Matapos sirain ang tangke at magpasimula ng sunog, tahimik umatras ang ahente sa ligtas na lugar. Ilang buwan ang lumipas, noong Hunyo, sinabotahe ng mga ahenteng Ukranyano ang isang electrical substation sa Kaliningrad, Russia, na nagdulot ng limang milyon na pinsala at naputol ang kuryente sa isang lugar ng produksyong militar. Pinatuyo ng mga ahente ang coolant mula sa power transformer bago sunugin ang pasilidad, na nagdulot ng malaking pinsala sa mga kalapit na instalasyong militar ng Russia. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima, umatake ang isang partisanong Tesh sa riles ng tren anim na raang milya mula sa hangganan ng Ukraine sa Chuvashia Republic, Russia. Mahalaga ang linyang supply na ito para maghatid ng Shahed strike drone mula pabrika ng Yelabuga patungong frontline at deployment zone. Kasing layo ito ng Washington, District of Columbia hanggang Miami.
na nagpapakita kung gaano kalalim naabot ng Ukraine sa teritoryo ng Russia. Pinagtutuunan ng pansin ng mga kilusang Ukrainian ang ganitong sabotahe dahil mahalaga ang mga railes at pabrika ng militar sa makinarya ng digmaan ng Russia. Mahalaga ang operasyon ng riles ng tren para hadlangan ang kakayahan ng Russia na magpadala ng lakas sa linya ng labanan. Sa katunayan, noong dalawang libo at dalawamput tatlong lamang sampung matagumpay na operasyon ng sabotahe sa riles ng tren ang isinagawa ng mga grupong lumalaban mula sa Ukraine sa rehiyon ng Zaporizhia. Upang labanan ang tumitinding aktibidad sa paligid ng mga riles ng tren, pinili ng militar ng Russia na muling gamitin ang ilan sa kanilang mga tren na may armor mula pa noong panahon ng Soviet para sa ilang bahagi ng kanilang mga operasyon at paghahatid ng supply. Ang mga armored train ay binubuo ng pinaghalong sasakyan para sa sundalo, kargamento, at mga sandatang depensa o opensa gaya ng autocannon, infantry, chassis ng fighting vehicle, vehicle at anti-aircraft na baril. Mas maraming opsyon ang mga tren para sa surveillance at recon. At pinapadali nito sa Russia ang pagdadala ng kagamitan para sa emerhensyang pagkukumpuni ng riles. Tumigil ang paggamit ng armored tren sa labanan noong Cold War dahil sa isang dahilan. Mas mahirap imaniobra ang tren kaysa sa mga sasakyang may gulong o caterpillar truck. Bukod dito, mas mahigpit at predictable ang schedule ng tren, kaya mas madaling targetin ng Russia. Ipinakita ng paggamit ng mga tren na supply kung gaano kalaki ang pinsalang dulot ng matagumpay na sabotahe ng Ukraine sa ekonomiya at estratehiya ng digmaan. Pinakamataas na antas ng operasyon sa likod ng linya ay ang Operation Spiderweb na posibleng isinagawa ng Security Service of Ukraine Security Service ng Ukraine, hindi ng resistance troops. Ang estratehiya ay lubos na salungat sa tradisyonal na sabotahe. Nagawang ipuslit ng Ukraine ang humigit kumulang isang daan at labing pitong na drone gamit ang mga truck na nagdala ng mga ito sa limang magkakaibang airbase na nakakalat sa buong Russia. Ang pinakamalayong target ay ang Belaya Air Base sa silangang Sib- Siberia. Mga dalawang libo anim na raan at pitumpung milya mula sa hangganan ng Russia at Ukraine. Inactivate ang mga drone at ginabayan sa mobile network para sa kamikaze strike sa mga base militar. Ang mga pinakakilalang target ay mga eroplano kabilang ang mga strategic bomber gaya ng dalawang daan siyamnapu't lima o dalawang daan dalawamput dalawa M tatlo na hindi na ginagawa ng Russia at kaya imposibleng mapalitan. Kabuuang apatnapu't isa na bomber ang nawasak o nasira na tinatayang katumbas ng isang katlo ng buong nuclear bomber arsenal ng Russia. Isipin mo yon, nagawa ng Ukraine na maglagay ng drone sa loob ng Russia mapanatili ang operational security sa buong kontinente, at magsagawa ng magkakaugnay na pag-atake sa mahigpit na binabantayang pasilidad militar ng Russia. Nakakagulat ang kalkulasyon sa ekonomiya dito. Hindi man isinapubliko ang gastos ng Operation Spiderweb, maaaring mahinuha ito mula sa mga naunang operasyon. Ang naunang pag-atake ng Ukraine gamit ang drone sa mga base ng himpapawid ng Russia ay sumira ng mga eroplanong nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar gamit lamang ang mga drone na nagkakahalaga ng daan-daang libo. Isang cost-exchange ratio na nagpapakitang tila maliit pa ang mga tanyag na first-person view drone strike ng Ukraine sa mga tangke kung ikukumpara. At hindi rin nanahimik si Atesh. Kasabay ng Operation Spiderweb, nagsagawa rin si Atesh ng sabotahe sa rails ng tren sa linya ng Volnovakha-Mariupol na mahalagang nagseserbisyo sa sinakop na teritoryo at umiiwas sa Crimean Bridge. Ang sunod-sunod na malalakas na atake, ang pinakamalaking long-range strike na sinabayan ng tradisyonal na sabotahe, ay nagpapakita ng layunin ng mga grupong lumalaban ng mga Ukrainian sa loob ng Russia. Sa pamamagitan ng pagkalat ng mga pag-atake sa malalawak na bahagi ng teritoryo, unti-unting nauubos ang Russia sa aspeto ng ekonomiya at estratehiya. Samantala, malalim at nasusukat ang psikolohikal na epekto sa mga puwersang Ruso. Ang mga militar ng Russia ngayon ay kailangang matakot sa mga posibleng sabotahe ng mga ahente ng resistansyang Ukranyano. Oo, ang pagsira ng kagamitan sa base militar gamit ang pampasabog at drone ay posible. Iyon ay mga tangke at eroplanong hindi ginagamit. Kaya rin ng mga ahente na maglagay ng lason sa pagkain, magtanim ng bomba sa ilalim ng sasakyan, at pasabugin ito habang umaandar. Magbibigay ito ng direktang impormasyon sa galaw ng unit. Kaya pwedeng malipol ang buong rehimento sa isang air raid mula sa malayo. May basehan ang mga takot na ito. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, dalawampu't anim tauhan ng militar ng Rusya ang nalason at lima ang namatay sa isang misil na pag-atake. Isipin mong sundalong Ruso ka sa sinakop na Ukraine. Hindi ka makakatiyak sa pagkaing bigay ng mga lokal. Ang taong nag-aayos ng tangke mo ay maaaring nagtatrabaho para sa intelihensya ng Ukraine. Ang e-cigarette na binili mo lang ay maaaring may nakatagong pampasabog. Maaaring bawat Ukrainian na makita mo ay nagbibigay ng impormasyon sa artilyeriya tungkol sa iyong posisyon. Hindi mo basta pwedeng sabihing paranoia lang, kasi maaring totoong nangyayari ito sa'yo o sa iba. Ang ganitong kawalang katiyakan ang layunin ng gerilyang pakikidigma sa ganitong antas. Sa huli, layunin lang iparamdam sa mga sundalong Ruso na ayaw nilang ipadala sa digmaan simula pa lang. Sa ulat matapos mabigong tumawid ang Russia's pitungpung T S Motor Rifle Division sa Ilog Dnipro, Iniulat ni Atesh ang lumalalang kalagayan ng puwersang Ruso. May mga platoon na hindi na nakakabalik sa pagsalakay. Napansin ng kilusang partisano na kahit malaki na ang pagkalugi, patuloy pa rin ang mga komandante sa pagpapadala ng tropa sa kamatayan. Kaya dumarami ang mga sundalong Ruso na umiiwas sa labanan. Ang estratehikong epekto ng lihim na digmaang ito ay higit sa mga sabotahe lang. Bawat tren na hindi nakakarating na may dalang bala. Bawat imbakan ng gasolina na nasusunog. Bawat eroplanong nasisira sa lupa bago pa ito makalipad. Mga cruise missile. Lahat ito'y nagbawas ng kakayahan ng Russia na gipitin ang Ukraine araw-araw. Ang maliliit na tagumpay ay dumarami at lalong nagpapahanga sa pagsisikap ng Ukraine. Samantala, ang tugon ng Russia ay naging inaasahang marahas. Ngunit sa huli ay hindi naging epektibo. Habang nilalabanan, habang nilalabanan ng Federal Security Service ang mga mandirigma sa pamamagitan ng pagbaligtad ng mga baryo at malawakang pag-aresto at karahasan sa mga pinaghihinalaan, halos imposible nilang lipulin ang kalat-kalat na resistance network ng Ukraine. Kapag nadiskubre ng mga tagapag-ugnay ng Ukraine ang mga dobleng ahente sa kanilang hanay, agad nilang inihihiwalay ang mga grupong iyon at ipinagpapatuloy ang operasyon sa ibang lugar. Sinubukan din ng Russia na dagdagan ang seguridad, magpadala ng elite na puwersa laban sa mga partisan, at magpatupad ng mahigpit na parusa sa mga nakikipagtulungan sa Ukraine. Kinailangan ng mga espesyal na serbisyo ng Russia na magtalaga ng mas maraming tauhan para tugisin ang mga saboteur. Kaya naililihis ang mga yaman mula sa mga operasyon sa harapan. Sa kabila ng mas mahigpit na bantay, patuloy pa ring matagumpay ang mga operasyon ng Ukrainian partisan sa mga sinakop na teritoryo at sa loob ng Russia. Pero dito nagiging tunay na mahusay ang estratehiya ng Ukraine. Ang bawat sundalong Ruso na inaatasang maghanap ng mga partisan ay nababawasan ang bilang ng umatake sa posisyon ng Ukraine. Bawat checkpoint ng seguridad na nagpapabagal sa lohistika ng mga Ruso ay dagdag na kalamangan para sa mga puwersa ng Ukraine. Bawat oras na nag-aalala ang mga komandanteng Ruso sa panloob na banta ay oras na hindi nila nagagamit sa pagpaplano ng opensiba. Mahalagang tandaan na hindi basta nagmula sa wala ang resistensya ng Ukraine. Magkadigmaan na halos ang Russia at Ukraine mula dalawang libo at labing apat matapos aneksahin ng Russia ang Crimea at simulan ang opensiba sa Ukraine para isama ito sa federasyon. Kung gagamitin natin ang timeline, timeline na ito, nagkaroon ang mga Ukrainiano ng walong taon para gumawa ng detalyadong mga plano para sa mga kontra-operasyon sa loob ng kanilang bansa. Nagbigay ito ng malaking kalamangan sa kanila sa sariling teritoryo nang sinimulan ng Russia ang pananakop noong dalawang libo at dalawampu't dalawa.
Sa loob ng walong taon, nakita ng Ukraine kung paano kumilos ang Russia sa mga sinasakop nitong teritoryo. Bago salakayin ng Russia ang Crimea, hindi kailangan mag-alala ang mga ordinaryong Ukrainian sa pagsali sa lihim na kilusan. Pero para sa mga nasa loob ng Crimea, pagkatapos ng dalawang libo at labinlimang bigla itong naging realidad. Simula noon, ang paglikha ng mga lihim na operasyon ay lalo pang lumawak, na nagresulta sa buong Ukraine na lalong nagiging mapanlaban sa mga operasyon ng Russia at mas handa para sa kung ano ang itinuturing na hindi maiwasan. Ipinapakita rin ng paglaban na ito kung bakit nabigo ang unang pagsalakay ng Russia noong Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Nang sakupin ng Russia ang Crimea, nagawa nila ito halos walang putok. Lumapag ang Russian Special Forces sa Sevastopol Airport, sinakop ang mga gusali ng gobyerno at nanawagan ng kilusan ng kalayaan at halalan. Plano ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia na gamitin ang parehong estratehiya sa Ukraine, na target ang Kiev at Hostomel Airport. Alam na ngayon ng Ukraine ang mga galaw nila at mas handa ng pigilan ang pangunahing atake na layong pabagsakin ang pamahalaan. Dahil nabigo ang unang plano ng pananakop, nagkaisa at kumilos agad ang bansa. Ang mga network ng paglaban mula dalawang libo at labing apat hanggang dalawang libo at dalawampu't dalawa ang naging pundasyon ng lihim na digmaan na ngayoy lumalantad sa harapan ng Russia. Ang na-develop na mga channel ng pagre-recruit ay nagpadali sa mabilis na paglawak at pagpasok sa militar ng Russia. Ang mga natutunang paraan sa pagsasanay ay pwedeng gamitin sa mas malawak na saklaw. Maaaring gamitin ang intelligence network mula sa labanan sa Donbass sa mga bagong nasakop na teritoryo. Nagbigay din ang kilusan ng paglaban ng mga pressure point na nagpapalala sa krisis pinansyal at demograpiko ng Russia. Nawalan na ang Russia ng mahigit isa milyong tauhang mandirigma, kabilang ang mga napatay at malubhang nasugatan sa loob ng tatlot kalahating taon. Kasama rito ang mahigit limang libong opisyal ng Russia sa Mayo dalawang libo at dalawampu't lima, halos sampu porsyento ay nakatataas na opisyal mula major pataas, kabilang ang dose-dose ng general. Lalo itong nakapipinsala sa Russia dahil mahirap palitan ang mga nakatataas na opisyal at taon ang kailangan para sa pagsasanay sa bawat posisyon. Pero ang isang milyon ay malaking permanenteng mantsa sa kakayahan ng Russia sa digmaan dahil sa napakaraming tao na nawawala sa militar, mahirap ang trabaho ng mga puwersa kung gusto nilang ipagpatuloy ang conscription at recruitment. Pagkatapos, kailangan mong isaalang-alang na halos nadaanan na ng Russia ang buong militar nito mula umpisa hanggang dulo ng digmaan dahil nagsimula sila na may humigit kumulang siyam na pung libong aktibong sundalo. Ang dalawang salik na ito ay nangangahulugan na ang Russia ay mas lalong kumukuha ngayon mula sa mga taong sobrang motivated, sobrang desperado, o mula sa mga taong may ibang motibo, tulad ng pagiging bahagi ng Ukrainian Resistance Cell. Resistance Cell. Pangalawa, Ang ekonomiya ng Russia ay nakatuon na sa pagkuha ng pinakamalaking halaga para pondohan ang digmaan. Ang military budget sa dalawang libo at dalawampu't lima ay apatnapung porsyento ng gastusin ng gobyerno at mahigit pito porsyento ng gross domestic product, pinakamataas mula Cold War. Halos bumagsak na ang military industrial complex ng Russia at wala nang nai-export mula noong ikalawang taon ng digmaan. Kailangan panatilihin ng Russia sa loob ng bansa ang lahat ng nililikha para sa digmaan, sa halip na gawing pera para pondohan ito. Nagkakaproblema kapag hindi na gumagana ang mga riles ng tren na nagdadala ng kagamitan sa unahan. Bigla, may mga tangke at bala kang nakaimbak sa bodega na baka hindi rin ligtas. Mas kayang targetin ng mga grupong panlaban ng Ukranya at militar gamit ang long-range na pag-atake at malamang na lalo pang magiging epektibo ang kilusan ng paglaban habang lumilipas ang panahon. Habang paubos ang yaman ng Russia, may mga analyst na nagsasabing ilang taon pa bago nila mapunan ang supply. Apektado ng parusa ng kanluran at biglaang pagkawala ng mga tao. Sa bawat desperadong hakbang na sinusubukan ng Russia, mas nagkakaroon ng oras ang mga lumalaban para sa paglusot at mas maraming pagkakataon na mapakinabangan. Salamat sa panonood. Ngayon, para malaman kung paano binago ng Ukraine ang drone warfare sa kanilang laban, panoorin ang aming pagsusuri sa kanilang kakayahan sa asymmetric warfare. At para manatiling updated sa progreso ng digmaan at iba pang mahahalagang kaganapan sa pandaigdigang geopolitics, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na mga video.